Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng suman. Actually, itong video ko po na to ay video ko pa to nung Undas. Marami kasi akong ginawang kakanin kaya ngayon pa lang po ako makakapag-upload nung iba. So, ayan po ay niluluto ko lang half cook. Three ingredients lang po yan. Bigas na malagkit, gata, 1 kilong bigas na malagkit, 1 kilong gata at konting asin. Tapos i-half cook ko po yan. Na lutuin. Pagka matuyo na, wala na siyang gata, ay ibabalot natin. Palamigin muna syempre ng konti. Tapos ibabalot natin sa dahon ng saging. So yan po ay isa sa paborito kong kakanin. Hindi lang po yan sa Bicol, kahit saan gumagawa rin nito. Yan, di ko siya tinitigilan ng paghalo kasi didikit siya sa ilalim. So, ayan na. Ang nagbalot na po niyan, yung ate ko. Kasi hindi po ako magaling sa pagbabalot. Ako lang yung nagluto. So, ganyan yung ginawa niya. Yun, ito yung ano, dahon. Lagay lang ng yung ano natin, hinalf cook natin na ano, mixture ng bigas at gata. Yan, tapos binabalot lang na ganyan. Madali lang sa ate ko, pero ako, hindi yan madali sa akin. Nahirapan akong magbalot. So, siya sanay na sanay. So, kaming dalawa po ng ate ko yung gumagawa dito. Marami kaming kakanin na prepare kasi para ito sa Undas. Ganun po talaga sa amin pag Undas. Gumagawa ng mga kakanin. Pati yung pantali, dahon din ng saging. So, syempre, dinarang mo na yan sa apoy kasi mapupunit pagka hindi. So, ito po ay pwede nyong i-steam or kagaya po namin, pinakuluan namin kasi di siya kasya doon sa steamer. Marami kasi yung nabalot sa 1 kilo na bigas na malagkit. Kaya kailangan pakuluan talaga kasi di kaya sa steamer. Ayan, cute na cute talaga ako sa pagkakabalot ng ate ko niyan. Diba? Pwede mong lakihan, pwede rin namang maliit. Kaya po yan maliliit para sure po na lutong-luto siya. Ayan o, marami pa siyang ibabalot.
Ayan na, pakuluan na natin. Hindi kasya sa steamer, kaya pinakuluan na lang natin yung mga ginawa natin. Ayan, luto na kaagad. Actually, 45 minutes pa rin siyang pinakuluan kahit na half cook na siya para sure talaga na lutong-luto ang ating suman. Hindi po yan inasukalan, suman yan na maalat-alat konti. So, pwede siyang isawsaw sa sugar, pwede rin namang yung latik na ginawa ko kanina. Pero ako mas prefer ko na wala siyang sugar. So, match po itong ipares sa kape o kaya tsokolate. Yan o, marami. Marami tayong nagawa. 1 kilo po kasi yan. So, puno din sa kaserola yung nabalot natin. So, yun lang po. Thank you so much.